Narinig niyo na ba ang iba't ibang isyu na kung saan may kinalaman sa teritoryo ng ating bansa? Tulad na lang ng isyu tungkol sa Panatag Shoal, ang isyu ng Sabah, Benham Plateau, at isyu sa pagitan ng Indonesia at Pilipinas. Ang ating pag-uusapan ngayon ay may kinalaman sa teritoryo ng Pilipinas. Pero bago ang lahat, ay pag-uusapan muna natin kung ano ang globo at mapa, ano ang kanilang pagkakatulad at pagkakaiba. Kaya tara na at ating simulan.
Help me, help me.
Unahin natin ang mapa. Ang mapa ay patag na representasyon ng isang lugar o bansa sa daigdig. Nagsasaad ito ng iba't ibang impormasyon at gumagamit ng mga simbolo at pananda o legend. Kartograpiya o cartography ang tawag sa sistematikong paggawa ng mapa. Kartograpo o cartographer naman ang tawag sa taong gumagawa ng mapa. Ang mga sumusunod ay halimbawa ng mapa. Mapang politikal. Isinasaad sa mapang ito ang impormasyong tungkol sa hangganan ng mga lugar. Kadalasang gumagamit ito ng iba't ibang kulay upang magsilbing palatandaan ng hangganan at teritoryong sakop ng isang lugar. Mapang kultural. Makikita sa mapang ito ang mga bagay na itinayo ng mga tao na may kaugnayan sa kanilang kultura. Kabilang dito ang museo, simbahan, paaralan, at iba pa. Mapang pisikal. Dito makikita ang iba't ibang anyong lupa at anyong tubig ng isang lugar o bansa. Gumagamit ito ng iba't ibang pananda upang lubusang maunawaan ang impormasyong ipinaaabot nito. Mapang pang-ekonomiya. Dito nakasaad ang iba't ibang uri ng produkto. Nakukuha ang mga produktong ito sa kalupaan at katubigang saklaw ng isang lugar. Mapang panlansangan. Ito ay nagsasaad ng iba't ibang pangalan ng daan o lansangan na makikita sa isang lugar. Mapang pangklima. Nagpapakita ito ng iba't ibang uri ng klimang nararanasan sa isang lugar o bansa. Gumagamit ito ng iba't ibang palatandaan upang maipakita ang uri ng klimang nararanasan. Hazard map. Nakasaad sa mapang ito ang mga mapanganib na lugar na maaaring matamaan ng natural na kalamidad gaya ng pagbaha, pagguho ng lupa, pagputok ng bulkan, at paglindol. Ang globo naman ay isang bilog na representasyon ng mundo. Gaya ng mapa, nagsasaad din ito ng mga makabuluhang impormasyon tungkol sa ating mundo. Kadalasang naipapakita sa globo ang mga bansang kabilang sa isang kontinente at mga karagatang nakapalibot sa mga ito. Magkaiba man ang pisikal na anyo ng mapa at globo, pareho naman itong ginagamit upang lubos na maipakita ang mga tiyak at makabuluhang impormasyon tungkol sa ating daigdig. Dagdag pa riyan, nagiging gabay ang mga ito sa pagtukoy ng iba't ibang direksyon. Ang kinaroroonan ng isang lugar o bagay ay maaaring matukoy sa pamamagitan ng direksyon. Mayroong dalawang uri ng direksyon, pangunahin o cardinal at pangalawa o ordinal na direksyon. Mayroong apat na pangunahing direksyon. Ito ay ang hilaga o north, timog o south, kanluran o west, at silangan o east. Ang araw bilang sumisikat sa silangan at lumulubog sa kanluran ay isang natural na palatandaan upang matukoy ang direksyon. Ang pangalawang direksyon naman ay nasa pagitan ng mga pangunahing direksyon. Ang mga ito ay hilagang silangan o northeast, hilagang kanluran o northwest, timog silangan o southeast, at timog kanluran o southwest. Relatibong lokasyon ng Pilipinas. Ang relatibong lokasyon o relative location ng Pilipinas ay tumutukoy sa mga anyong lupa o anyong tubig na nakapalibot dito. Ang Pilipinas ay maaaring makita sa pamamagitan ng insular o bisinal na pagtukoy. Tinutukoy sa paglalarawang insular ang mga katubigang nakapalibot sa bansa. Tinutukoy naman sa paglalarawang bisinal ang mga kalupaang nakapalibot sa bansa. Gamit ang insular na pagtukoy, makikita sa hilaga ng Pilipinas ang Bashi Channel, sa timog ang Celebes Sea, sa kanluran ang West Philippine Sea, at sa silangan ang Karagatang Pasipiko. Samantala, sa bisinal na pagtukoy, makikita sa hilaga ng Pilipinas ang Taiwan, sa timog ang mga bansang Indonesia at Malaysia, sa kanluran ang Vietnam at Cambodia, at sa silangan ang Guam na teritoryo ng Estados Unidos. Ang Pilipinas ay bahagi ng kontinenteng Asya, ang pinakamalawak na kontinente sa buong daigdig. Ang Asya ay nahahati sa limang rehiyon ayon sa lokasyon ng mga bansang kasapi nito. Ito ay ang Hilagang Asya, Kanlurang Asya, Timog Silangang Asya, Timog Asya, at Silangang Asya. Ang Pilipinas ay nabibilang sa rehiyon ng Timog Silangang Asya. Gamit ang guhit latitud o pahalang na linya, longhitud o patayong linya sa mapa o globo, tutukoy ang tiyak na lokasyon ng Pilipinas. Nakasaad sa Artikulo one, Section one ng Saligang Batas ng nineteen eighty-seven ang hangganan lawak ng teritoryo ng Pilipinas. Saklaw nito ang mahigit na seven thousand six hundred forty-one malalaki at maliliit na pulo ng bansa. Sakop din ng pambansang teritoryo ang mga sumusunod. Dagat teritoryal. Ito ang bahagi ng tubig na aabot sa twelve nautical miles o twenty-two kilometro mula sa punong linya ng isang baybaying dagat. Kalawakang panghimpapawid. Ito ang himpapawiring matatagpuan sa ibabaw ng kalupaan at katubigang sakop ng Pilipinas. Kailaliman ng dagat. Tumutukoy ito sa mga mineral, halamang dagat, korales at iba pang likas na yaman na makikita sa ilalim ng dagat at panloob na katubigan. Kailaliman ng lupa. Ito ang bahaging matatagpuan sa ilalim ng lahat ng pulo sa Pilipinas. Kalapagang insular. Ito ay lugar submarina sa ibabaw ng dagat teritoryal, kabilang na ang ilalim nito. Bahagi rin ng pambansang teritoryo ang iba pang mga lupaing nasa labas ng bansa, ngunit saklaw ng ganap na kapangyarihan nito. Ang Doktrinang Pangkapuluan ng Pilipinas o Philippine Archipelagic Doctrine ang tumutukoy sa mga hangganan ng teritoryo ng bansa. Ito ay unang isinulong ni Senador Arturo M. Tolentino noong nineteen fifty-six. Noong ikasampu ng Disyembre nineteen eighty-two, ginanap sa Montego Bay, Jamaica ang United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Dito ay napagkasunduan ang mga sumusunod. Una, ang isang bansa ay may kalayaang magpatupad ng batas at maglinang at pangasiwaan ang anumang yamang tubig hanggang twelve nautical miles o twenty-two kilometro mula sa baybaying dagat o mababang tubig. Pangalawa, maliban sa twelve nautical miles, may inilaan pang twelve nautical miles na kung tawagin ay contiguous zone kung saan maaaring ipagpatuloy ng bansa ang pagpapatupad ng batas sa apat na aspekto. Ito ay ang aduana o customs, pagbubuwis o taxation, imigrasyon o immigration, at karumihan o pollution. Pangatlo, ang Exclusive Economic Zone o E E Z ay umaabot hanggang two hundred nautical miles o three hundred seventy kilometro. Ang isang bansa ay magkakaroon ng tanging karapatan na linangin at gamitin ang mga likas na yamang matatagpuan sa loob ng zonang ito. Bilang mga Pilipino ay tungkulin nating pangalagaan at ipagtanggol ang ating teritoryo. Ikaw sa iyong sarili, kaya mo ba itong gawin? Bago ang ating pagtatapos ay huwag ninyong kalimutang isubscribe ang ating channel at i-share na rin ito para ang iba naman ay magkakaroon ng kaalaman tungkol sa teritoryo ng Pilipinas. Maraming salamat at hanggang sa susunod na episode.